Good afternoon everyone. Magandang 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 hapon na naman sa ating lahat. And welcome na naman sa ating channel, Ang Buhay Ko sa Israel. So kung bago ka sa aking channel mga kapatid, don't forget to like and subscribe mo na rin mga kapatid. At syempre, i-share mo na rin yung video natin na ito. So November 26 na po ngayon. So last night, November 25, ay nangyari na po yung pangalawang pag-release ng mga hostages from Gaza. And meron pong 13 na Israeli ang napalaya na naman and apat po na foreign nationals ang pinalaya po ng Hamas. So in exchange po sa mga pinalaya rin ng mga prisoner po dito sa Israel. But anyway mga kapatid, in spite of those, no, meron pong kapayapaan ngayon dito po sa pagitan ng Israel at ng Hamas. So meron pong napakagandang istorya nangyari po doon sa Gaza kasi nga dahil nga ceasefire at nagkaroon ng katahimikan ng konti yung mga sundalo doon po sa Gaza ay meron pong isang sundalo, no, na nagpropose sa kanyang iniirog. Ayan. So because of ceasefire, dahil andun pa rin sila sa Gaza, andun pa rin sila while they are in duty. So makikita natin dito that brave soldier. Ayan, dahil dalawa sila ay na-assign doon sa Gaza. So since nagkaroon po ng ceasefire, so hindi na po napigilan ng isang sundalo na ito na mag-propose doon po sa Gaza. So makita po natin yung video na ito. Ayan. So kahit na may mga conflict, eh, hindi pa rin talaga matatanggal yung pag-iibigan. So love conquers all. So these are IDF soldiers ng Israel na na-assign po doon sa Gaza. So ayan, napaka-blessed ng babae na ito. Ayan, sana all. So tuloy-tuloy pa rin mga kapatid ang mga ganitong pangyayari kahit na alam natin na we are at war. So nagkaroon lang ng temporary na ceasefire, but out of these challenges, makita pa rin natin na hindi po nawawala yung faithfulness at yung commitment, especially sa pag meron kang mahal na isang tao. So yan po, it happened there in Gaza. So while there is a ceasefire on that place. So simple lang balita pero masaya tayo dahil yun nga, nagkakaroon pa rin ng mga ganitong pangyayari. So sana all may nag-propose. <laughs> Ayan. So congratulations sa babae. Hindi na sinabi kung sino yung babae na ito, but it's congratulations and praying na makabalik kayo ng ligtas dito sa Israel and syempre looking forward sa kanilang wedding day and for their future. So ayan, pag-pray pa rin natin mga kapatid. Now it's the third day ng ceasefire. So praying na Maibigay yung next stage ng mga hostages. Kagabi kasi medyo na late talaga. Gabi na po nabigay yung second round ng hostages. But pasalamat tayo dahil yun nga, natuloy pa rin and we are still praying na matuloy po yung next round ng hostages ngayon. So ayon po kay, ayan, iba pa pong balita mga kapatid. So ayon po kay Amir Charfati. So ayan, nakakalungkot kasi meron na daw silang apat na K9 dogs na namatay, nasawi sa labanan. Kasi nga the Israel are using a K9. Malaking tulong nila ito, lalo na sa paghahanap ng mga Hamas. And malaking kawalan ito sa Israel. But ayan, salamat sa mga aso na ito that giving their best to protect Israel. At syempre, dito po sa north part ng Israel, tuloy-tuloy pa rin po yung pagbomba ng mga Hezbollah. So syempre, hindi po kasama yung Hezbollah sa ceasefire ng Gaza and Israel. So sabi ko nga last night ay nagpalipad sila ng marami-rami ng mga missile from Lebanon. But by God's grace, na-intercept naman lahat ng Iron Dome dito po sa Israel. So, ayan, and we thank the Lord. Tuloy-tuloy pa rin po yung buhay dito sa Israel. And I believe the government are giving their best to protect us. So, kaya keep on praying for us while we are here. And yun nga, I hope na tuloy-tuloy yung mga magagandang update natin dito sa lupang pangako. So anyway, kung bago ka sa aking channel, don't forget again to like and i-share mo na rin mga kapatid yung video na ito. Pwede rin po kayo mag-subscribe sa aking YouTube channel. The same po ng pangalan ko, Ang Buhay Ko sa Israel. So ayan, maraming salamat. See you again sa ating mga susunod na videos. Paalam.